I F M Foreign News.
Inilunsad ang Intercontinental Ballistic Missile ng North Korea na itinuturing na seryosong banta sa katatagan ng rehiyon at pandaigdigang seguridad. Ang missile na inilunsad noong October thirty-one ay tumagal sa ere ng one hour and twenty-six minutes, naglakbay ng halos one thousand kilometer at umabot sa taas na mahigit seven thousand kilometer bago bumagsak sa dagat. Kinondena ni U N Secretary-General Antonio Guterres ang aksyon at nanawagan sa North Korea na itigil ang kanilang mga programa sa armas at bumalik sa diplomatikong usapan para sa kapayapaan. Nagpahayag naman ng pag-aalala ang Japan at South Korea sa mga posibleng epekto ng kooperasyon ng North Korea at Russia patungkol sa seguridad. Sinabi ng Japan na ang missile ay bumagsak malapit sa kanilang teritoryo habang iginiit ng South Korea na maaaring gamitin ng North Korea ang kanilang mga armas bilang partisipasyon sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Samantala, nanawagan naman ng China sa lahat ng panig na maging kalmado at magsagawa ng diplomatikong usapan upang hindi na lumala pa ang tensyon sa Korean Peninsula. Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!